Simple things to know about recognition of foreign divorce sa Pilipinas. Kung may foreign divorce ka at gusto mong i-recognize ito dito sa Pilipinas, here are the basics you need to know. Hindi automatic ang recognition. Kahit valid ang divorce mo abroad, hindi ito agad tanggap dito. Kailangan mo itong ipa-recognize sa Philippine court. Applicable lang kung may foreign spouse. Ang foreign divorce recognition ay para lang sa mga Pinoy na may foreigner na asawa. Kung parehong Pinoy kayo, hindi ito applicable. Annulment dapat. Kailangan ng mga dokumento. Ihanda ang certified copy ng divorce decree at ang batas ng bansa kung saan nangyari ang divorce. Kailangang patunayan na valid ito sa foreign country. Bukod dito, kailangan din ng iba pang Japanese documents at Philippine documents. May court process. Mag-file ng petition sa Regional Trial Court. Medyo may gastos at time involved, pero required ito para ma-update ang civil status mo. Para saan ang recognition of foreign divorce? Kapag na-recognize na, pwede ka nang magpakasal ulit sa Pilipinas or ayusin ang mga legal documents mo like passport or property titles. Tip lamang, kumonsulta sa Sanish International na expert sa family cases para mas maging smooth ang proseso. Hindi man madali, pero siguradong posible. Ginawa pa naming hulugan ang services namin para mas abot kaya. ₱18,000 lamang kada buwan sa loob ng 12 months. Ang mura, di ba? Kung may tanong ka, huwag mag-atubiling mag-message sa amin. Nandito kami para tumulong.